Ang lungkot naman ni Daddy Paulo Avelino, hindi kasama si Mrs. Alam naman natin lahat kung gaano kasolid ang samahan nila. Madalas na nga sila nagkikita para gawin ang mga morning routine nila. Pero ngayon, dahil tawag ng trabaho, LDR feels muna. Kitang-kita sa mga kumalat na larawan na malungkot at matamlay si Paulo. Bukod sa pagod sa araw-araw na taping, paniguradong na-miss na agad ang kanyang happy feel. Ayon nga sa mga komento, safe travel sa inyong dalawa. Hayaan ninyo, magkikita din kayo. Mas okay na laging miss ang isa't isa kaysa magkasawaan agad. Pansin ko rin sa porma nila, halos same vibes, tapos trending ang suotin ng shoes. Halatang pinag-usapan na kahit magkalayo muna, ramdam pa rin na magkasama sila. Ayon pa sa isang komento, nakaka-proud man Paulo Avelino. Mas lalo mo kaming pinahanga sa katapatan ng inyong hangarin for Kimmy. God bless you both. Thank you for loving each other. Sana road to church wedding na. Nakasunod namin mabalitaan. Ayon pa sa isang komento, stay strong KimPau. Ang mga taong ayaw sa inyo, dead man na lang. Ang mahalaga, triple ang naniniwala at nagmamahal sa inyong relationship. Huwag na lang tayo pa-stress sa kanila. Hayaan ang mga bashers na magsalita sa kung anong gusto nilang sabihin.